Okay, so ayan, hello mga kasari, mga katindera. So good evening. So welcome ulit dito sa ating sari-sari store. Okay, so tapos na yung election. Time check, 11:32 na ng gabi. So late na yung vlog ko kasi kanina nasa labas ako. So nagtambay muna ako sa labas kasi nga nakakapagod. <laughs> Buong araw nakakapagod simula kahapon, nung isang araw, mga ilang araw bago nag-election nakakapagod sa daming bumibili. Ang yayaman kasi ng mga kapitbahay natin ngayon, dami nilang pera, no? So, ubos na yung aming mga paninda yan. Yung macaron natin is ganyan na. <laughs> Okay, so ngayon ay May 13. So, kahapon ay May 12. So, kahapon tayo bumoto. Kumusta yung mga binoto ninyo? Nanalo ba kayo sa mga binoto ninyo? Kami, nanalo ako. <laughs> Yung binoto ko dito sa amin is nanalo din. Ayan. So, mag-update lang ako dito sa tindahan namin. So, di talaga ako nakapag-vlog. Wala akong video nung mga araw na sobrang mabenta dito. Araw-araw halos mabenta. So, wala akong video kasi hindi na ako nakakapag-video kasi nga sa sobrang busy. So, di na tayo nakakapag-vlog. So, ngayon i-update ko kayo dito sa tindahan. Late na ako mag-video. <laughs> Gusto ko na sana matulog kaya lang mag-update muna ako sa inyo kasi ilang araw din ako walang upload. Baka inaantay nyo na rin yung update ko. So, ngayon i-update ko muna kayo. So, ito na yung sitwasyon ng tindahan namin pagkatapos ng election. So, nakita nyo naman, ayan. Nakita nyo yung background. <laughs> Ano pa namang mga stock. Pero konti na lang. Sobrang madami na yung walang stock. Tsaka ang hirap na sa city. Grabe. Ang daming siguro tao ng mga pera. Ang haba-haba ng pila sa mga groceryhan. Ang daming tao. So, nahirapan din kami makapamili. Kanina nga, ang dami-dami naghahanap sa amin ng Mighty. Nangunguna si Mighty. Sobrang mabenta. Wala akong naibigay dito kasi naubusan kami. Di rin kami nakabili kanina kasi nga sobrang busy yung mga groceryhan. Dami-dami daw bumili kaya ayan, <laughs> di kami nakabili ng mga sigarilyo. Sobrang sayang. At saka nagkakaubusan rin yung mga stock sa groceryhan. Kasi ngayon ay May. Ngayong pag May kasi, ang dami-daming fiesta dito sa amin, dito sa Samar. Sobrang madami. Kaya nagsabay pa na mag-election at saka ang daming fiesta. So, nagkakaubusan ng mga stock, mga soft drinks, naubusan na. Ang daming wala. So, sobrang mabenta. Baka magtaas na naman <laughs> yung mga presyo na yan. Nagtaas pala si ano eh, yung nagtaas na si Creamy White and si Energen. Sobrang nagtaas na yun ang nagtaas dito sa amin. So, konting update dito sa tindahan. Close na kami. Kanina pa ako nag-close. Mga 8 pa lang, mga 8, lampas 8, nag-close na ako kasi nakakapagod. Sabi ko mag-close na ako ng maaga kasi napagod at saka naglista pa ako ng mga sigarilyo. So, ayan na yung tindahan namin. So, update tayo. So, wala na kami mga stock. Yung mga Yung mga pansit canton namin, so yan na lang. Isa na lang yung natira. Sobrang mabenta yung mga pansit canton. Tsaka wala na ding stock, nakakaubusan na din. So yung mga magulo nga lang dito, ayan magulo. Dito, wala na din yung mga biscuit. Sobrang mabenta yung mga biscuit sa amin kasi kahapon ay May 12, nung gabi na, ay ang daming bumibili sa amin ng mga biscuit, mga soft drinks, kasi papamerienda dun sa bibilang na ng ano, ng boto. Pinapamerienda nila kaya naubos yung biscuit namin. Tapos natulog ako kagabi, napuyat na din. <laughs> Mga lampas alauna na din. Nasa labas lang din ako, nakipagchika-chikahan lang din. Ang dami na naming wala. Ayan. Ito dito mga biscuit. Ayan, wala na. Ayan dito. Ayan, wala na. Dito mga chichirya. Ayan na lang yung mga chichirya namin. So dito wala na. Gusto talaga. Ayan. Spaghetti. Sobrang mabenta yung spaghetti. Yung bihon namin. Tapos yung bihon namin, wala na. Dito na side tayo. Wala nang laman. Konti na lang din. Sobrang mabenta yung sigarilyo, mga noodles, mabenta. Ayan. So dito, di naman, hindi masyado mabenta yung alak. So meron kami mga alak pa. Tapos wala akong kalat dito sa baba kasi wala akong i-display. Ayan. Wala kaming i-display. Kasi nga di ako nakapamili kanina kasi sobrang madaming tao. Tapos dito sa labas namin na nung puno. <laughs> Ngayon, yan na lang. Wala nang laman. Tapos ito na lang yung chichirya namin. Wala na din. Ayan. So, daming pera, no? So, update, ang daming pera. So, ganito na yung itsura ng tindahan namin. Tapos na rin yung election. So, ito na rin yung itsura ng tindahan <laughs> namin. Wala nang laman. Kunti na lang. So, bukas, kunti lang yung nilista ko. Mga sigarilyo lang talaga yung inuna ko. Baka wala pa rin stock yan bukas kasi walang stock na doon sa city. Di ko alam kung kailan magkaka-stock ulit. Kung saan na naman maghahagilap ng mga stock. Kasi pag ganito talaga mahirap na talaga yung mga stock. Kasi sabay dito sa amin yung election. Tapos mga fiesta-fiesta kasi may. At dito rin sa amin mag-fiesta din sa June. Kaya nakakapagod din kasi sunod-sunod dito sa amin talaga. Nagtupad, akap, tapos election, tapos malapit na naman para sa ano na naman, sa fiesta na naman. So pagoda na ang tindera nyo. Ayan, pagoda tayo. <laughs> Kailangan na natin kumuha talaga ng katulong dito sa tindahan kasi hindi na natin kaya yung mga gagawin. Hindi ko na kaya mag-repack, kung ano pa yung mga gagawin, hindi na natin kaya. Kailangan na rin natin kumuha ng makakatulong dito sa tindahan kasi hindi na natin kaya. Hindi na kaya ng powers. Sabi, sobrang sunod-sunod, nakakapagod talaga. Tapos parang inaantok na ako. Nakakapagod talaga, no? Hindi biro maging isang tindera. Hindi biro magtayo <laughs> ng tindahan, hindi biro mag-asikaso, hindi biro maging isang tindera. Napakahirap din siya. Ang dami nating gawain. Akala nyo lang madali magkaroon ng tindahan. Napakahirap. Sa totoo lang, napakahirap siya kasi Kalaban natin yung pagod, puyat lahat na, diba? Okay, so ayan, hanggang dito na lang muna yung vlog ko. Dito ko na tatapusin kasi parang inaantok na din ako. <laughs> Inaantok na tayo sa kapaguran. Okay, so ayan, maraming salamat sa inyo sa panonood ng ating mga video. Kung hindi ka pa nakasubscribe, subscribe na yung channel natin at click mo na din yung bell para updated ka pag may mga bagong video ako na i-upload. So yung ina-upload ko is mga ganap-ganap dito sa tindahan, kunting tips, kung ano lang yung mga ginagawa ko dito sa tindahan, yun po yung ina-upload ko. So kung mahilig ka manood sa mga ganon, subscribe nyo na yung channel natin. Pero kung hindi, so wag mo na subscribe. Wala namang sapilitan yung pag-subscribe. <laughs> Ayan, so sa mga nakasubscribe na dyan at lagi nanonood, ay maraming salamat sa inyo, sa support ninyo. Okay, so happy selling sa ating mga kapwa kasari and katindera. Good night na, bye-bye, good evening. Inaantok na talaga ako. Bye-bye!